Olin, kamusta ka na?
Ayos lang po, Dok. Ang tagal na po pala ever since nag-positive ako sa cancer, no?
Oo, at sobrang proud ako sa'yo na nalampasan mo yun. And isa sa rason kaya naman ako dito is para iabot sa'yo ito. Hmm. Advance happy birthday, Lynn. Alam ko naman na bukas pa, pero alam mo naman, sobrang busy ako.
Hala, nag-abala pa po kayo. Thank you so much, Doc. Napakaswerte ko po talaga na isa ako sa mga naging pasyente ninyo.
Di lang kitang tinuturing pasyente, Lynn, pero para na rin kitang kapatid.
Surprise, anak! Happy birthday!
Happy birthday, ate!
Ayokong mag-isa habang ano, habang hinahanap pa yung lunas sa sakit ko. Eh paano naman kaya kung wala nga lunas sa sakit ko? Sasayangin ko na lang ba buong buhay ko na nako-confine dito?
Sir, inumin niyo po muna yung gamot niyo para kumalma po kayo.
Ayoko nga.
Ay nako ma'am, bumalik na po kayo sa room niyo. Hindi po kayo pwede rito.
Gusto ko lang naman tumulong sa kanya eh. Hello, I'm Lynn. My room is just across yours. What's your name?
Jared.
Iwan ko na lang po yung gamot niyo dito.
Thank you po. Bago ka lang dito, no?
Oo.
Ngayon lang kita nakita eh. Ano ba ginagawa mo dito?
Kanina lang ako na-confine. Ikaw ba?
I've been here in this hospital for almost half of my life. Biruin mo, eight years ba naman?
Sorry to hear that ah. If okay lang magtanong, ano ba yung sakit mo?
Ever since bata ako, na-diagnose na ako na may cancer. And habang tumatagal, ah, lumalala siya pero nung una naaagapan pa. Pero na-realize ko na baka ito talaga yung fate ko. Ikaw ba?
Cancer din. Parehas lang sa'yo. Actually, dati pa ako na-hospitalize eh. Mas lumala lang talaga ngayon.
Ang hirap, no? Pero kailangan nating maging matatag. Magdasal lang tayo kasi alam ko malalampasan natin to. O siya, wag na tayong malungkot. Punta tayo dun sa room ko. May pansit kasing dinala yung mga magulang ko kanina.
Ah? Pansit?
Oo, birthday ko kaya ngayon.
Ay, we! Happy birthday, Lynn! Sorry, wala akong regalo para sa'yo. Nakakaya naman.
Ayos lang yun, ano ka ba? Feeling ko nga ikaw yung regalo sa akin eh. Kasi biruin mo, eight years na ako nandito tapos wala akong naging kaibigan maliban sa doktor ko. Tapos dumating ka.
Oh, Lynn, how are you? Are you getting better?
Hello po, Doc. Mas okay pa po sa okay. Feeling ko nga po mas magiging better na ako eh.
Ah, Lynn, huwag ka mabibigla. Pero I'm sorry to say, you're not getting any better.
Ha, Doc? Mas nagiging okay nga po yung pakiramdam ko ngayon eh. Huwag naman po kayong magbiro ng ganyan.
As much as I want to tell you na nagbibiro ako, pero hindi. I already made your parents aware na about this. And sabi nila is you're moving to States para makahanap ng other treatments.
Hello, Jared. Probably hindi mo pa ako kilala. Ako si Justine, kapatid ni Ate Lynn. May pinapabigay nga pala siya sa'yo.
Hello, Jared. If you're reading this, you probably already know that I'm gone. I am so glad that I met you. Sa eight years kong nakastay sa hospital na yon, ikaw lang yung naging dahilan kung bakit nakalimutan ko na may sakit ako. I thought I was getting better, but hindi pala. Mas lalong lumala ang sakit ko kaya lumipat ako sa States. Ayokong sabihin sa'yo kasi alam kong masasaktan ka rin, kaya umalis ako ng walang paalam. Sorry, Jared. Sumuko na rin ang katawan ko. I hope you're doing better always. Ingat ka palagi and tuparin mo lahat ng sinabi mong pangarap mong gagawin kapag nakaalis ka na sa hospital. Take care.
I will be here when you feel like being quiet, when you need to speak your mind. I will listen and I will be here when the laughter turns.
To crying, through the winning and losing and trying, we'll be together. 'Cause I will be here. Ooh. Tomorrow morning, if you wake up and the future